Hello guys, our menu for today is binagoongang sitaw na may hipon. Ang mga sangkap po natin ay ito: sitaw, kamatis, alamang, hipon, bawang, sibuyas at luya. Una pong gagawin natin is hugasan po natin ng maigi ang ating hipon. Pagkatapos po natin mahugasan ang ating hipon, tanggalin po natin yung pinaka-hook niya or yung shell niya. Ayan po guys, balatan po natin isa-isa ang ating hipon. Ayan po, natanggalan na po ng hook ang ating hipon. Hugasan uli. Then, marinate po natin ng one half teaspoon salt. Tapos, haluin ng maigi at iset aside. Ngayon naman ay hugasan natin ang ating sitaw at ang ating kamatis. Then, after that, i-prepare po natin lahat ng ating mga sangkap.
Optional lang po ang ating siling pula kung gusto nyo pong maglagay or hindi, it's up to you guys. three tablespoon na alamang po ang gagamitin natin sa paggisa ng ating sitaw at hipon. Ayan guys, handa na po ang ating mga sangkap. Start na po tayong magluto guys. Samahan niyo po ako hanggang sa huli. Ang una natin gagawin guys is iprito po muna natin ang ating hipon. Prito po natin hanggang siya po ay mag-iba ang kulay. Ayan, bali okay na po siya. Hanguin na po natin ang ating hipon. Lagay po tayo ng mantika sa malaking-laking kawali. Igisa na po natin ang ating bawang, sibuyas, luya at kamatis. Pagkatapos po mailagay ang kamatis guys, lagay na po natin ang ating alamang. Lagyan po natin ng konting tubig. Haluin po natin siya, halu-haluin po natin. At saka mag, mag-add po tayo ng one teaspoon na asukal. Then after that, haluin po natin. Halu-haluin po natin at isunod na po natin ang ating sitaw. Mag-add po tayo ng kaunting chicken powder or magic sarap, vetsin, it's up to you guys kung ano gusto nyo. Then, mag-add po tayo ng one half bowl of tubig. Lagyan din po natin ng pamintang durog. Haluin po natin siya, then takpan po natin at lutuin ito ng five minutes.
Ayan guys, pagkatapos po ng limang minuto, okay na po ang ating sitaw, luto na po siya. So isunod na po natin ilagay ang ating siling pula at ang ating hipon. Haluin lang po natin guys. Ayan. Takpan po natin at lutuin po natin siya ng isang minuto na lang kasi luto naman na po lahat. Ayan guys, after ng isang minuto, okay na ang ating binagoongan na sitaw at hipon. So, tikman natin kung tama ang lasa. Ayan guys, okay na siya. So, ready to serve. At sana guys, nagustuhan niyo ang aking recipe today. Hanggang sa muli kong video guys, kita-kits tayo. Thank you. Bye-bye. God bless us all po.